Maririnig kasama nila Erwin Tulfo at Aida C sa Punto Asintado, alas otso, mga aksyon.
Nagbabalik po ang Tayuan Mo at Panindigan. Ngayon, malalaman na natin kung pinaninindigan nga namin yung una namin sinabi. Jojo babae, ako babae, sa iyo pareho lang. O Jojo A, Tayuan Mo at Panindigan.
Okay, ako I still stand by my ano na mas mahirap talaga yung babae, no? Pero ah depende na lang pala sa edad.
Hmm.
Parang some, from i-qualify ko, pag one to five or uh, one, di pala, one to, yung mga pre-teens, one to twelve siguro, mas madali yung babae. I was thinking about kasi yung pag, pag lumalaki na sila, pagdating ng mga teenager na, yan, na mahirap na, mas mahirap na sila kasi uh, uh, rules change, um, yung, yung restrictions mas marami na.
Hmm. Oh, rebelde na yan.
So pagdating doon, medyo sigurado mas mahirap na sila. Uh, pero of course, um, lagi ko sinasabi, if you start them young, pinapakita nyo sa kanila agad na sa, sa murang edad na uh, yung pagtamang pagdidisiplina, uh, tamang uh, you, you, you inculcate in their hearts and in their minds yung uh, rules of the land and rules of or rules of God, eh, ma, ma, madadala po nila yan sa pagpala, paglaki nila. Alright? So, uh, the key there is communication.
Neil Danton? Lalaki, babae, o pareho lang?
Pareho pa rin yan. Kaya sabi nga ni Doktora Tin Saldivar, communication and expression is the key. Kasi yung iba sa atin, lumaki sa mga magulang, kaya kinakausap, no, pinapalo lang tayo, pinapatayo sa tabi, binibitin ng patiwari, kinahampas, no?
Face the wall.
Uh,
Nakalagay sa sako. O, ganito po ba no?
Oh.
No? Parang langka na binalutan ng sako, hinahampas-hampas, no?
Pinapainom?
Oo. Hanggang, pero ngayon, kailangan yung, sabi ni Doktora Tin, kinakausap mo, kaya anong edad niya, no? Kay grade school o high school, kinakausap mo, pinapaliwanagan mo, para yung babae kasi ngayon, yung verbal centers niya, mas develop. Itong mga lalaki, makahabol sa communication aspect kasi yung mga lalaki daw hindi expressive, more uh, repressed, no? So, pag kinakausap mo yung mga anak, napapantay na lang daw yung kanilang levels of communication skills, no? Yun ang sabi ni Doktora. So, pangalawa rin dito, uh, according to the hierarchy, kasi tayo mga Pilipino, sina, pag matatanda sa atin, sinabihan, kay babae o lalaki ka, alagaan mo yung mga kapatid mo na kababata. Tapos, pag yung matanda na yung mga magulang mo, ikaw ang mag-aalaga, no? Ganyan kami nung sa pagpapalaki sa amin, kay lalaki ka o babae. Pag panganay ka talaga, nakaatay yung responsibilidad. So, para sa akin, sa bandang huli, pareho lang siya.
mm-hmm.
Si Miss Aida C. ang ating pakikinggan.
Ah, uh, sa akin, tingin ko pa rin babae. Kasi al- karamihan kasi na nagdidisiplina sa bahay, no? It's the wife, no? Ngayon, nagka-clash yung personality ng babae dun sa babae, no? And um, Yeah, tama si Doktora Tin, yung communication skills is uh, mas honed dun sa babae. However, mas nakikita ko less ang arte ng lalaki, no? Mas simpleng i- i-please. Bigyan mo lang ng uh, simple desires.
Mm-hmm.
At uh, lalo na pag nagti-teenager na yung mga babae, ma- maraming kasabihan na, oh, sa lalaki, walang nawawala. Sa babae, meron. So, dito pa lang, kahit magaling yung parenting skills mo, mas complicated pa rin yung hinaha, hinaharap ng babae.
To the test.
I'm sorry, <laughs> ma- ma- mas maarte, mas komplikado.
Ayan na. Mm.
But, of course, dun sa sinasabing skills ng ating doktora team, we can probably improve on that.
Huwag niyo kaming kalimutang i-like din, i-friend at i-follow sa Facebook at Twitter at ang messages ay padala sa tayuan mo't panindigan at gmail dot com. Marami namang messages at pinagsasagutan pa.
Ayan.
Oo.
Jo, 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 may messages, ang haba niyan.
Oh, speaking of messages, speaking of messages, alright, ito po ay galing kay Jasmine Cancer Agarin. At ang sabi niya, depende kung paano pinalaki at dinisiplina ang mga bata.
Depende.
Malaking factor sa paghubog ng kanilang kaisipan ang mga tao sa paligid. Walang kinalaman kung babae o lalaki siya.
Mm-hmm.
Ang dapat pagtuunan ng pansin ay kung sino ang gumagabay sa kanya. Maging magandang halimbawa ba ito sa paglaki niya? Yan, merong hanging question.
It makes sense, ha?
Question pa.
Maganda ba? Oo, may hangin, ha?
Eh,
Oh.
Paano po?
correct, ha?
Ha?
Si Aida.
Oh. Ito, babae, kasi masyadong malambot ang puso nila, madaling mapaikot ng mga sira ulong kalalakihan. <laughs> Ang pinakamasaklap pa, kung sakaling magkaroon ng boyfriend na ubod ng manyak, madaling nauuto ang mga kababaihan.
Di ba?
Yeah.
Napaka
This is coming from Sotang Itim.
Napaka-amargoso niya. No, may sagot dyan si Wilfredo Allison.
Peter, oo. Ah, sinagot niya.
Oh, sabi niya, sotang itim, hindi naman. Para sa akin, <laughs> binabasa ko lang ha, naghanap buhay lang ako dito. Para sa akin, lalaki, masyadong mapusok at irresponsable ang mga lalaki. Di tulad ng mga babae, madisiplinado sila, no? Parang, hmm,
Sabi naman ni Sotang Itim ulit, Wilfredo. <laughs> Hindi, dagdag ko nilang yun. <laughs>
eyeball tayo. <laughs> Magkita tayo. <laughs> Ay, ako.
Hindi ako.
<laughs>
At least, di ba? Ang interaction nila, hindi lang dito sa atin.
Meron na.
Oo, hindi.
Among themselves.
Yan.
Ito, pinapahaba pa namin.
Oo.
<laughs>
<laughs> Kung may issue, may pagtatalunan, hindi pwedeng walang pakialam. Tayuan mo at panindigan. With Jojo A. and Danton Remoto. This is Aida C. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat.